Nga pala guys, ako ay sixty years old na. At uh, siyempre, excuse me, magdadamit muna tayo. Please, happy this, happy. Parang ano shirt. Para hindi ang dami. Yun. Para damit tayo happy. Ay, bakit? Mag sixty. So noon nangarap talaga ako na sana'y umabot ako ng sixty. So sixty na ako ngayon. Parang kailan lang, di ba? So yun guys. Uh, ako nagpapasalamat.